Po muli mga kapolkals. Dito po muli tayo live sa Political Calisthenics. At kagaya po ng dati, sana po kayo nasa mabuting kalagayan kasama ng inyong mga pamilya at yung pang mga mahal sa buhay. Siyempre, saan mang sulok kayo ng daigdig, naroroon. Ah, ang EDSA ba ay buhay pa? O ano ba ang diwa ng EDSA? Yan siguro ang ating tatalakayin ngayon sa araw na ito, sapagkat ito po ang ikatatlumput siyam na anibersaryo ng People Power Revolution. Ah, alam po ninyo, marami nagsasabi na ang EDSA raw po ang dahilan kung bakit po ang Pilipinas ay nasadlak sa kahirapan. At uh, yan po ay uh, sinasabi po yan ng mga taong ni hindi naman nakipaglaban doon sa EDSA. Uh, alam po ninyo, bago po nagkaroon ng EDSA People Power, ay marami pong mga pangyayari na naganap sa Pilipinas. Marami pong taon na binigyan ng pagkakataon si Ferdinand Marcos Senior para baguhin at paunlarin ang Pilipinas. Doon po sa sinasabi nilang uh, may mga naitayo o may tahimik daw noon, yan po ay gawa-gawa lamang o pananaw lang po yan ng mga loyalistang Marcos. Lalo na po yung mga ibang mga matatanda na na ni hindi nga nakatapos ng pag-aaral dahil po sa kahirapan. Bakit po ba tayo nagkaroon ng People Power Revolution? Hindi naman po yan naganap o bigla na lang sumiklab sa isang araw. twenty-one years po ang hinintay ng taong bayan bago po yan sumiklab. Bago po sumiklab ang People Power ay dalawamput isang taong kinikimkim ng mamamayan ang sinisikil nilang karapatan uh, para po magpahayag at para po sabihin kung ano ang mga pagkakamali o pagkukulang ng gobyerno ni dating o ni yumaong Pangulong Marcos. At uh, sinasabi po nila na maraming mga magagandang bagay daw ng panahon ni Marcos, pero hindi nila nalalaman yung mga masasamang bagay na kaya po hindi nila nalalaman sapagkat sarado po ang media ng mga panahon yon. Isinara ang A B S C B N, isinara, isinara lahat ng mga newspapers. Ang alam ko noon, dahil ako'y bata pa, ay Daily Express po lamang ang pwede mong basahin.
Pero ano bang mga naganap sa panahon ni Marcos na hindi lang po sinasabi nila kasi, oh, tahimik raw, mabuti raw, at marami raw na ipagawa. Ala, isipin po ninyong lagi doon po sa maraming na ipagawa. Si Ferdinand Marcos Senior po ay twenty-one years na namahala sa Pilipinas bilang Pangulo. Wala pong, wala pong Senado, wala pong uh, House of Representatives, wala pong kokontra sa kanya. Kaya po lahat ng budget, lahat ng pera sa kanya yon. Ha? At uh, ikaw, kung ikaw ay kalaban niya sa lokal na pamahalaan, bago ka makapagpatayo ng poso lamang ha, ay maninikluhod ka pa sa Malacanang. Kontrolado niya po lahat ng pera. So kung saan niya dalhin ang pera, ay pwede niyang dalhin. Kaya nga, ang pera, dinadala niya sa ibang mga proyekto, dinadala niya rin sa kanyang pamilya. Hindi po ba? Kaya po, sila ay namuhay na maunlad, samantalang ang mga Pilipino ay patuloy na naghihirap ng mga panahon yon. Ano bang mga masasamang bagay naman na naranasan natin sa panahon ni Marcos? Unang-una po, baka po doon po sa mga kabataan, kailangan po malaman niyo po ito. At doon po sa mga matatanda at o mga umabot ng martial law, dapat niyong maalala ang mga bagay na to. Naalala niyo pa ba ang rice shortage? Ang naalala niyo lang, Masagana ninety-nine. Naalala niyo ba ang rice shortage? Na tayo ay pipila doon sa truck ng R C A at saka N G A para tayo makabili ng, kap- ng kakapirangget o isang salop na bigas. Hindi po kilo pa noon, ha, salop. Ha? Naalala ko noon, limitado lang sa isang salop o halimbawa, o limitado lang sa dalawa o limang salop ang bibilin mo. Hanggang limang salop. Ngayon, uh, hindi ka makabili ng marami. So ang alam ko, ginagawa noon ng nanay ko ay lahat kaming magkakapatid, maliliit pa, pinapipila kami. Ha, binibigyan kami ng pera. At yung pera namin eksakto para wala nang sukli-sukli. No? Pinapipila kami so para makabili kami ng sapat sa aming pamilya. At ano po ang, ang nangyari sa aming sa kinakain ng mamamayang Pilipino noong panahon yon? Kalahati po regular na bigas at ang hindi lang kalahati, I think one-fourth regular na bigas at yung natitira po ay pagkain ng manok, yung pong malalaking corn. Ha? Na yan po ay nag-shortage sa, sa rice dahil po sa hindi magandang pamamahala ni dating Pangulong, ni yumaong Pangulong Marcos. Yan po isang halimbawa po lamang. At kung isipin natin, noong panahon na yon, malaki ang lupa, kukonti ang tao. Kasi noong panahon na yon, eh halos fifty or forty million lang ang, ang Pilipino. Ibig sabihin noon, wala pa pong mga buildings. Malaki ang lupa, malaki ang, agri- ang agrikultura, pero ang tao o ang kakain, kukonti. Ang tanong, bakit nagka-shortage? Sa mali pong pamamahala. Hindi po ba? Yan po isang halimbawa lang. Ano pa?
Yung patuloy na pagkawala ng mga mamamayan na kumakalaban sa kanya. Ha? Yung sinasabi nila N P A daw yon, hindi po. Hindi po N P A ang hindi po N P A o hindi po rebelde ang uh, pinagpapatay at nawawala. Yun po ay lehitimong oposisyon, mga politiko, mga mayor, mga estudyante. Hindi po yun N P A po lamang. Basta na lang po nawawala. At, at ang total po ng nawawala sa panahon ni Marcos at mga namamatay ay umabot po sa seventy thousand na tao. Ha? Si Digong thirty-six thousand, kay Marcos po seventy thousand. Yan po ang nawawala at, at napatay. Mapayapa ba? Tanungin niyo po mga taga Mindanao. Ha? Libo-libo araw-araw ang nakatawan ng mga sundalo at mga mga taga Mindanao ang, pina, ang namamatay dahil po sa gera sa Mindanao. Hindi po ba? Kaya po itong si Imelda Marcos ay pumunta doon sa kay uh, Gaddafi para ayusin ang sitwasyon sapagkat hindi na makontrol ng Marcos administration ang gulo sa Mindanao. So, yan po ba ay tahimik? Hmm. Ano po ba? Yung pong pagdeklara ng martial law sa panahong matatapos na ang termino niya. Dahil po tayo po ay dating nakabase sa nineteen thirty-five Constitution. Yung pong nineteen thirty-five Constitution ay dalawang beses lang po ang term ng presidente, apat na taon bawat termino. Dalawang beses ka lang mag, bali dalawang beses ka lang manunungkulan o marere-elect ka. Kagaya po sa Amerika. Nung matatapos na po ang termino ni Marcos, ay diniklara niya ang martial law. Hindi po talaga dahil sa N P A, hindi po talaga dahil may kaguluhan, kundi po para i-extend ang kanyang term at habang buhay na sila sa kanilang pwesto. O yan po ang mga halimbawa. Ano ba? Yung pag mag-e-eleksyon, mag-e-eleksyon kasi dapat ng mga mayor, ng mga ibang mababang posisyon, anong ginagawa? Pan-, paglalantarang pagkuha ng balota sa boto ng mga tao at papalitan sa salinan ng balotang nakalagay ang kandidato nila. Ha? Yan po, na- na-experience po yan ng mga panahon ng martial law at huwag niyo pong i-deny yan sapagkat nangyayari po yan sa buong Pilipinas. Hmm. Ngayon, ito, yung nuclear power plant, isinisisi po yan na hindi raw uh, binuksan da, ni, ni Cory. Tingnan niyo maigi, pag-aralan niyo yan. Yan po ay tina-, tinayo ni Marcos noong nineteen seventy-six. Iba po dapat ang kumontrata dyan. Mas mura, mas matibay. Pero dahil nalagyan siya ng Westinghouse, ay kahit na maganda ang ino-offer ng isang kumpanya, ay ibinigay niya sa Westinghouse. At ano po nangyari? Depektibo ang National Power Plant. Tingnan, tingnan niyo pong maigi kung talagang balak ni Marcos na gamitin ang National Power Plant, ang National Power Plant. Tinayo niya po yan nineteen seventy-six. Kailan po siya, kailan po siya napatalsik? nineteen eighty-six. Sa loob po ng sampung taon, kahit si Marcos ayaw gamitin ang nuclear power plant sapagkat sa pag-aaral po ng mga eksperto sa buong mundo, kapag ginamit niya yan, ay malamang iyan ay maglikha ng catastrophe o kamatayan sa buong bansa. Kung totoong ang nuclear power plant ay dapat sana solusyon, ha, at iyan ay sinisisi kay Cory na hindi raw binuksan, bakit sa panahon ni Marcos hindi binuksan sa loob ng sampung taon ang, ang nuclear power plant? Sapagkat yan po ay depektibo ayon sa pag-aaral. Ngunit ano po ang nangyari dyan? Nagbayad po tayo ng napakalaking halaga sa power plant na yan. At yan po ay natapos lamang, kamakailan po lamang. Nagbabayad po tayo ng three hundred thousand uh, U S dollars every day po hanggang sa matapos natin sa loob ng ilang taon. Hindi po ba alam ng mga tao yan? Ano pa? Binalang, sinira niya po ang political system sa Pilipinas. Meron lang po tayong two-party system, yung Nacionalista Party at saka Liberal Party. Binuwag niya po yan sapagkat tinayo niya ang kilusang bagong lipunan. Ha? Yung sarili niyang partido na siyang kumontrol sa buong Pilipinas sa buong panahon ng kanyang panunungkulan. Sinira niya po ang maganda sanang katatayuan ng ating politika. Winasak niya po dahil po para, para po lamang siya ay manatili sa pwesto. Ano pa po? Yung pene movie. Kanino po ba nauso ang pene movie? Yung penetration movie, yung harap-harapan sa sinihan. Nagka, nagsisex, ha? Nag, uh, nagsisexual intercourse. Mga movie, yung sumikat yung mga bolsar, ha? So, yung, yung kagaya nila Pepsi Paloma na yan, sumikat yan. Dahil po sa panahon niya ni Marcos, pinayagan na magkaroon tayo ng penetration movies. Sinira niya rin po ang moralidad ng sambayanang Pilipino. Ha? Yung mga, yung mga penetration movie na yan, mapapanood niyo yan kahit saang sinihan noong mga panahong yon. Sinira niya po ang moral fiber ng o decency ng kababaihan sa, sa bansang Pilipinas. At nagtayo pa po yan ng, ng Manila Film Center si Imelda, ha? Para lamang po i-accommodate yung mga sikat na actors at actresses sa Hollywood dahil po sa kanyang proyektong International Film Festival. At iyan po, dapat po kayo magbasa. Hindi po ito fake news. Hindi ako, hindi ako D D S, hindi ako Marcos Loyalist. Ha?
Yan po Manila Film Center, minadali po ni Imelda yan. Ha? Kaya ang nangyari dyan, basa-basa pa o malambot pa yung simento, ay pinilit niyang lagyan ng second floor o third floor. Bumigay po yung buong, yung buong building. Hanggang ngayon, ha, tinatayang halos isang libong mamamayan o trabahador ang nabaon dyan sa Manila Film Center at inabandona ng tuluyan kahit nung panahon pa ni Marcos. Hmm. Hindi po yan sinasabi ng mga, ng mga, hindi po yan sinasabi ng mga Marcos loyalists, yung mga pangyayaring yan. At meron po tayong economic crisis nung bago po mag nineteen, bago po mag People Power Revolution, meron po tayong economic crisis sapagkat ang utang na, nung umupo si Marcos, ang utang natin ay five hundred million. Nung matap, nung siya ay mapatalsik, ang utang natin ay umabot sa thirty-three billion. Ngayon sinasabi nyo, eh ngayon trillion, noon billion. Ang pera, ang pera po noon ay, ay, ay maliit lang ang value. Hindi po ba? Doon po sa mga umabot na makakabili ka ng soft drinks na fifteen centimos, pamasahe ten centimos. Hindi po ba? So yung pong makautang ka ng thirty-three billion, ay sobrang laki po yan, para na rin pong trillion yan. Nagsimula po yan sa panahon ni Marcos, kaya po tayo ay nagkaloko-loko sa economic crisis. At ngayon, naghahanap ang mga Pilipino, bakit ayaw pang magpapalit? Bakit ayaw pang umalis sa pwesto? Ha? Sa kabila ng mga pangyayaring ito, bakit ayaw pa rin bumitaw ang pamilya? At bukod pa dyan, ha, yung mararangyang ipinakikita ng pamilya sa kanilang mga party doon po sa Malacanang na ang imbitado ay mga iba't ibang mga Hollywood stars, ha? Habang ang mga Pilipino ay naghihirap. Lahat po yan naipon. Iniipon ng mga Pilipino sa kanilang mga puso. At dumating nga ang panahon na na-assassinate si Ninoy Aquino. Ngayon, sinasabi nila, eh hindi naman si Marcos ang papatay dyan. Mukhang si Danding. Okay, tanong, sino ba si Danding? Bata ni Marcos. Pagpalagay na natin, bata ni Marcos, hindi po ba? Gagawin ba ni, Dang, ni Danding na patayin ang isang senador kung wala siyang backup ng nasa Malacanang? Pagpalagay na natin, ganun ang teorya nyo, mga Marcos loyalist, mga D D S. Ito mga D D S kasi noon, Marcos loyalist yan eh. Kaya yan, naninira rin yan eh. Hindi po ba kung ano-anong sinasabi? Kagaya rin ni Digong Duterte na pinuri ng pinuri itong si dating yumaong Marcos at nilagay sa libingan ng mga bayani, then later on nagsisisi siya kung ba't niya ginawa. Hindi po ba? O, meron po tayong economic crisis. Kaya po nung ma-assassinate si Ninoy Aquino, doon na sumabog ang puso ng mamamayang Pilipino. Doon po nagsimula. Simula po nung mamatay si Ninoy Aquino dahil po sa assassination uh, na naganap noong August twenty-one, nineteen eighty-three, ay doon na po nagsimula ang mga pag-aaklas sa, sa lansangan. Kasama po tayo dyan. Matagal po, na, matagal po tayo nakikipaglaban sa panahon ni Marcos. Simula pa po nung ako'y eighteen years old ay kasama na po ako ng mga nakikipaglaban dyan. Ako po ay isa sa mga tahimik na nakikipaglaban nung panahon yon. Pero hindi po ako, uh, hindi, may, naipagmamalaki ko na ako po ay lumalaban dyan. So ang People Power o EDSA Revolution, People Power, hindi po yan nagsimula kahapon lang. Nagsimula yan sa mahabang panahon. twenty years hanggang twenty-one years, nagsimula po yan. Yung people, yung, yung pong pagkadisgusto ng mamamayan. Diyan po nagsimula ang tinatawag nating EDSA People Power Revolution. Ha? Ngayon, sinasabi nila, pagpasok daw ni Cory Aquino, ano daw nangyari? Tandaan po ninyo, si Cory Aquino po ng same ay transitional president po lamang. Ha? Ang kanya pong gobyerno ay revolutionary government at pwede siyang manatili doon kahit gaano katagal. Pero anong ginawa niya? Pilit niyang magkaroon ng bagong konstitusyon. Ito na naman tayo. Hmm. Pinilit niyang magkaroon ng bagong konstitusyon para ilagay sa stability ang bansa. Ha? Hindi niya ginawang diktador ang kanyang sarili. Kaya po tayo nagkaroon ng konstitusyon. Ha? Nilagay po yan ni Cory Aquino. Pero kung tutuusin, pwede siyang manatili bilang presidente ng revolutionary government. Alam niyo po ba ang revolutionary government? What the president says is the law. Pero hindi po ginawa yan ni Pangulong Cory Aquino. Siya po ay transitional president po lamang at wala pong pera ang gobyerno nang siya po ay maupo. Pero ang dapat po natin tatandaan, papaunlad na busa, papaunlad na ba sana ang bansang Pilipinas pagkatapos ng EDSA People Power Revolution? Yes. Pag, tingnan niyo po, pagkatapos po ng EDSA People Power Revolutions, nagdagsaan po ang investors sa Pilipinas. Makikita nyo, tayo ng construction rito, tayo ng kumpanya rito, nagdagsaan po. Eh bakit nawala? Nawala sapagkat dahil kay Honasan at kay Enrile. Siyam na kudeta at destabilisasyon ang ginawa ni Honasan. Ha? Iyon ang naging dahilan. Kaya yung mga negosyante, yung mga investors na pumapasok sa Pilipinas after ng EDSA People Power Revolution, after six months, nag-withdraw lahat. Ha? At dahil dito, nagkahirap-hirap ang bansa.
Ngayon, sisisihin nyo ba ang EDSA People Power Revolution kung bakit namayagpag si Honasan? Kasalanan ba yan ng EDSA People Power Revolution? Ha? Kaila, kasalanan ba ng EDSA yan? Eh, binoto nyo pa yan, di ba? Tumakbong independente yan. Binoto nyo pa yan. Kasalanan ba ng EDSA kung yung mga sundalong maliliit na nagbuwis ng kanilang buhay ay mahirap pa rin hanggang ngayon, samantalang si Honasan, si Enrile ay nagpapasasa sa kanilang yaman? Hmm. Kasalanan ba yan ng EDSA? Siyam na kudeta ang ginawa niyan na naging dahilan para umalis ang mga investors sa bansang Pilipinas. Yan ba'y kasalanan ng EDSA? Ngayon po, balik punta po tayo sa ang, ang iting, pumunta po tayo doon sa nineteen eighty-seven Constitution na pinakikialaman nitong si Robin Padilla na wala namang kaalam-alam. Kasalanan ba ng EDSA People Power Revolution kung, meron, kung bakit meron tayong political dynasty? Eh nakalagay po yan sa nineteen eighty-seven Constitution na kailangan tayo ay umiwas sa political dynasty. Pero ano pong ginawa ng mga mambabatas? Tinulugan po yung political dynasty hanggang ngayon. Hindi ginagawa yung batas na yan. Kasi po kahit po yan nakalagay sa Constitution, there must be an enabling law, ha, to be legislated by both houses, the Senate and the House of Representatives. They have to create or they have to craft a law in relation with the uh, death penalty, no, in relation to the anti-dynasty. So in order for them, in order for us to have an anti, anti-dynasty uh, bill uh, or laws, there must first be the legislation coming from the members of the Congress themselves. But the problem is this, the Senate or the Senate, these senators and these congressmen didn't want to touch it. They don't want to introduce anti-dynasty law simply because they are the ones benefiting from political dynasty. Hindi po ba? Ngayon, sinasabi ng iba, death penalty. Meron rin pong death penalty sa nineteen eighty-seven Constitution. Ayaw rin, nagkaroon na yan ng panahon ni Ramos. Ha? Pero pinatanggal ni Gloria. Kasalanan ba ng EDSA yan? Kasalanan ba yan ng EDSA? Eto ngayon, pinapatanggal ni Robin Padilla, walang kaalam-alam. Itong gusto niya baguhin ang Constitution dahil gusto niya raw baguhin ang economic provision. Ano po bang nakalagay sa economic provision ng Constitution? forty percent po lamang ang pwedeng ariin ng foreigners o ng foreign investors. Ha?
Ang gusto ni Robin Padilla at ng ibang mga senador, one hundred percent daw ariin ng foreign investors para raw po mahikayat silang pumunta rito. Imagine nyo kung nangyari yan sa panahon ni Duterte na one hundred percent ang pwedeng ariin ng foreign investors ng mga Chinese. Eh di siguro wala nang natira sa <laughs> Pilipinas na lupa ngayon. Hindi po ba? Sapagkat ang daling magpunta ng investors na galing China, lalo ng panahon ni Duterte, at magtayo ng negosyo dahil one hundred percent ng negosyong yun ay kaya nilang angkinin. Hindi po ba? Kung hindi po yan nilimitahan ng konstitusyon na forty percent lang ang pwede nilang angkinin, siguro po yung buong, uh, negosyo ng Pilipinas sa loob ng anim na taon ni, ni Duterte ay pag-aari na po yan ng mga Intsik. Hindi po ba? O, yan po ang tinatawag nating safety nets ng konstitusyon na ngayon ay na, na binubomba o tinututulan o kinikriticize ng mga D D S at ng mga Marcos Loyalists. Ang tanong, kasalanan ba yan ng EDSA Revolution? Hmm. Ang EDSA Revolution po ay bahagi ay isang resulta ng pagnanais ng Pilipino na magkaroon ng gobyernong maayos. Leader na magagaling at leader na karapat-dapat sa kanilang pwesto. Kasalanan ba ng EDSA People Power Revolution kung ibinoboto ng mga Pilipino ang kagaya ni Robin Padilla? Ang kagaya ni Willie, ang gusto pang mana, pwede pang manalo itong si Willie Revillame? Ha? Kasalanan ba ng EDSA People Power kung ibinoto ng mga Pilipino si Bong Revilla, si Jinggoy Estrada, si Erap Estrada? Ito ngayon mga Tulfo. Ha? Ito si Willie Revillame, papasok rin. Philip Salvador, nagtangka na rin. Hindi po ba? So kasalanan ba yan ng People Power Revolution? Kasalanan yan ng mga mamamayang Pilipino dahil hindi nila pinangal-, pinangalagaan ang tunay na diwa ng EDSA. Kaya patuloy po natin dapat pangalagaan ang diwa ng EDSA. Ha? Tingnan po natin maigi yan. At, uh, pag-aralan po natin, hindi po yan basta-basta lamang, uh, nabuo. Yan po ay matagal na mga pasakit sa puso ng mga Pilipino pagnanais na magkaroon ng magandang gobyerno. O yung pong mga cronies ni, ni dating Yumaong Marcos, ha, na pinasarang A B S C B N, ipinamigay ang mga negosyo sa kanyang mga kaibigan, kasalanan ba yan ng, yan po ang pinagmulan ng, ng EDSA People Power Revolution. Isa po yan. Ha? Isa po yan.
Ngayon, ang tanong, huwag niyo pong sisihin ang EDSA People Power Revolution dahil sa tinatakbo ng mga survey ngayon ay mukhang ang iboboto nyo ay yung mga artista pa rin. So hindi po yan kasalanan ng EDSA People Power Revolution. Kaya po tayo nagiging mahirap sapagkat pinapayagan natin na maging tayong mahirap. Ha? Ilang beses po natin binoto si Honasan. Ilang beses po natin binoto ang mga... Ngayon, binalik na natin ang Marcos. Ang pagkakamali ni President Cory Aquino ay ang pag-appoint kay Rodrigo Duterte bilang Vice Mayor ng Davao sapagkat ang nanay po niyan ay, ay uh, certified dilawan. Nakalaban po ni Marcos. Hindi alam ni President Cory Aquino na hindi naman pareho ang ugali ng nanay ni Duterte sa kanyang anak. Ha? Kaya inappoint niya itong si Vice Mayor Rodrigo Duterte pagkatapos po ng People Power Revolution na ngayon po ay walang utang na loob sapagkat noong pong panahon niya, ang binakapan ng binakapan ay walang iba kundi si Ferdinand Marcos. Ngayon, nagsisisi siya. Hindi po ba? Tanong, kasalanan ba yan ng EDSA People Power Revolution? Hindi po. At pati po yung mga Aquino ay sinisisi ninyo. Kasalanan ba naman? Nagka, noong pong, ilang pong, ilang pong presidente ang nagdaan bago po nagkaroon ng isang Aquino? eighteen years po. Ha? Nagkaroon pa ng Ramos, nagkaroon pa ng Erap, nagkaroon pa ng Gloria. Kasalanan ba ng EDSA People Power yan? Kasalanan ba ng diwa ng EDSA yan? Kung, kung hinalal niyo yung mga iyan? Hindi po ba? At nung, at nung magkaroon muli ng Aquino, umunlad po ng, ang ating ekonomiya. Hindi po ba? Sabihin niyo na ang lahat ng gusto ninyong sabihin sa mga Aquino. Kahit anong klaseng masasamang salita, pero isa lang ang hindi niyo kayang sabihin, na ang mga Aquino ay korap, na ang mga Aquino ay may political dynasty. Hindi po yan. Yan po sana ang diwa ng EDSA, na walang, na hindi, na may kasiyahan sa panunungkulan, ha, na ang layunin ay talagang mapaunlad ang sambayanang Pilipino. Yan po ang diwa ng EDSA. Dapat po nating isipin na ang diwa ng EDSA ay dapat nating panatilihin sapagkat ang diwa po ng EDSA ay diwa ng pakikipaglaban, diwa ng pangarap, at diwa na makita ang isang magandang bansa na binubuo ng mga taong may kakayahan. Imagine ninyo, Nag, naghahalal tayo ng mga taong hindi naman dapat sa pwesto. Halimbawa, ang Senado po, kung inyo po titingnan ang kasaysayan niya, napakatatalino po ng mga tao dyan, mga scholar, mga genius, ha? Mga honor, mga honor, uh, uh, may mga kagalang-galang, ha? O babanggitin ko na lang, Arturo Tolentino, Ferdinand Marcos, Ninoy Aquino, uh, Jose, Jose P. Laurel, Doy Laurel, ha? Sino pa ba? Eva Estrada Kalaw, Diokno, Soc Rodrigo, Jovito Salonga. Yan po, ang gagaling po ng mga tao niyan. Super talino po. Ngayon, papalitan mo ng Bong Go, Willie Revillame, Erwin Tulfo, Ben Tulfo, Sus Mariosep. Ngayon, kasalanan ba ng EDSA yan? O, huwag niyong isisi ang kasalukuyang kinakasadlakan ng Pilipinas sa EDSA People Power. Sisihin niyo ang mga sarili ninyo dahil hindi niyo kinip ang layunin ng EDSA People Power. So pag-isipan niyo po yan. At hanggang dito na lamang pong muli. At salamat po sa inyong pakikinig at panonood dito po lamang sa Political Calisthenics. Sana po ay mag-subscribe kayo. Maraming maraming salamat po.